Samantala, dalawang bagong palengke naman sa Cabanatuan City ang malapit ng buksan. Aba, kaya lang may pangamba ang mga tindera.
Oh.
Alamin natin kung bakit mula kay Armi Carranza mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Ma'am Army.
Yes, good morning Sir Angel, Ms. Cheska at sa ating listeners nationwide. Milyon-milyon ang babayaran ng mga tindera bilang goodwill money sa dalawang bagong palengke na malapit nang matapos ang construction sa lungsod ng Cabanatuan, ang Magsaysay Public Market o mas kilala sa pangalang Sangitan Market at ang Cabanatuan City Supermarket. Nasa kalahating milyon hanggang mahigit 54 million pesos kada pwesto ang babayaran goodwill rates para sa karapatang magtinda rito. Alinsunod <laughs> po yan sa ordinansa ng Sangguniang Panlungsod bilang 093-2023 na pinagtibay nito lamang Disyembre.
Mahal, ah.
Nangangamba ang mga nagtinda na mawalan sila ng pwesto o kaya hindi na makabalik sa mga dati nilang tindahan sa naturang mga pamilihan sa laki ng dapat bayaran. Isa dyan si Ginang Yolanda Viernes na may salon sa nasunog na palengke, ang Cabanatuan City Supermarket. Aniya, mula sa dating 500 pesos na renta kada buwan, ngayon ay kailangan niyang maglabas ng hindi bababa sa 1.2 million pesos pa kung mag-a-apply siya ng pwesto. Hindi raw niya kakayanin na bumalik pa sa laki ng down payment at maging ng mga bayarin nito buwan-buwan. Si Alin Juliet Morales naman na 40 taong nagtitinda at kasalukuyang nasa bangketa ay aminadong hindi na makakapagtinda sa bagong palengke dahil sa hinihinging 50% down payment para sa goodwill money. Hindi raw niya alam kung ano ang gagawin sakaling mapaalis siya sa bangketang pinupwestuhan sa oras na matapos ang construction ng bagong pamilihan. Samantala, ikinagulat naman ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang milyon-milyong halaga ng goodwill sa mga pwesto na yan. Ayon kay Nueva Ecija Governor Anthony Umali, pending ang approval ng ginagawang ordinansa ng Sangguniang Panlungsod na isinumite sa kanilang tanggapan. Aniya, kinakailangang maglinaw ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan kung dumaan ba sa tamang proseso ang nilikhang mga bayarin bago nila ito aprobahan. Sa ordinansa kasi, nakasaad na ang isang Class A stall na may sukat na 9 square meters sa dry section ay nagkakahalaga ng 1.9 million pesos.
Wow!
Habang, yes, opo. Habang Class A stall na may sukat na 5.76 square meters sa fruit and vegetable section ay 1.2 million pesos.
Ah, galit si Mayor.
Ang mga <laughs>
<laughs> May galit.
Galit si Mayor sa mga vendor. Mantakin mo, vendor partner, sisingilin mo ng ganong kalaki.
Ano yun? Parang bibilin ba nila?
Oo nga, bibilhin ba nila yung pwesto, Ma'am Army?
Lease po yun, 30 years subcontract lease. So magre-renew sila ulit after 30 years.
Pero kahit na, ang bigat nun, one time?
Ganun. One time big hit ang gusto.
Opo.
Parang hold up yata yun, ah.
So, Sir Angel, Ms. Cheska, yung mga commercial spaces naman na may sukat na 17.6 square meters hanggang 82 square meters ay nagkakahalaga ng 11.45 million pesos
<laughs>
Bo!
hanggang 54 million.
Parang condo dito sa Maynila.
<laughs> Ano yan? BGC ba yan? BGC ba yan?
3 bedroom condo, partner.
Lupit ha, 11 million.
<laughs>
Baka, ako sa bagay, thriving city ang Cabanatuan, pero partner naman, presyo, tinalo pa Quezon City, oh.
Kahit na, partner, sa ano nga eh. Ang mga condo nga, 17,000 per month lang ang hulugan eh.
Grabe, oh.
3 bedroom eh.
O, teka, hindi pa tapos yung ano, <laughs> report ni Ma'am Army.
Sorry, sorry, sorry. <laughs>
Yes, Ma'am Army.
Ayan, so yung Sangitan Market po ay dinemolish Pebrero taong 2023 kung saan yung mga tindera ay pansamantalang inilipat sa Barangay San Isidro, habang ang City Supermarket ay nasunog naman noong April 2020 at ang mga tindera ay kanya-kanyang hanap ng mapupwestuhan habang ginagawa ito. At yan ang balita.
Oh.
Ang laki
Yes sir, yan.
Sino mayor ng ano?
awat.
Sino mayor ng Cabanatuan ngayon?
Si Mayor Myca Vergara po.
Oh,
Mayor, baka naman pwedeng mas friendly ang terms.
Hindi, teka muna. Di ba sa kanila, hindi ba nila, sa mga Vergara pa rin ba yung ano, yung power distribution? Hindi.
Yes sir.
Sa kanila din.
Meron po silang power distribution, opo.
Kasi kaya hindi sila tatalo doon dahil kanila yung ano eh, yung local power company, eh, di
Private.
Yung
ba?
Opo.
parang ano, power provider.
Oo. Pero grabe naman 'yan. Para namang gaano ba kaganda yung ano, yung palengke?
Yung pong si Cabanatuan City Supermarket, two-story mall type daw po siya. Mahigit 3 ektarya po kasi yan eh, 31,861 square meters, yung total floor area. Para daw po siyang mall, yung
Pero kahit na
Baka parang MOA.
kakalabas.
<laughs> MOA.
magtitinda ka ng gulay, magtitinda ka ng gulay sa isang mall. Di ba?
Oo.
Hindi ko maintindihan.
Yun nga.
Parang gusto mong itaboy talaga yung mga magsasaka, ano, na.
Ang mahirap dyan, partner, naipatayo na ba yung building tapos na, Ma'am Army?
Matatapos na po. Ang nag-start na po silang magpa-apply dun sa City Supermarket.
Mm.
Tapos magkakaroon pa nga daw po ng bidding. So kung sa isang stall eh merong dalawa, tatlo, opo.
Oo. Yung mga bidders. Ang mahirap niyan, partner.
Pero ang problema kasi diyan, partner, gaano ba kadami ang traffic ng taong nagpupunta doon? Kamukha ba ng SM yan?
Mm.
Ang dun po sa mga flyers na pinamimigay nila, dun ang projected foot traffic daw po ay 15,000 to 19,000
Per day.
Aday.
people. Opo.
O, ilan doon ang mamimili ng gulay at prutas?
Yun nga, sir.
Kaso partner, sa mahal, baka matenga yung, alam mo, baka sayang lang yung pagpapagawa ng magandang building.
Kasi
Eh, hindi, yun nga yun point ko doon, partner.
Kasi walang
Eh. Pagpalagyan na natin mataas ang traffic, pero ang mga nagpupunta ng mall, bumibili ng high-end. Eh, ikaw ba naman, pwede ka ba magpwesto dyan ng ukay-ukay? Saan mo na nakawin yung goodwill na ilalagay mo doon?
namamasyal, <laughs> grabe ka naman, partner.
Di ba? Hindi,
One time to, no, may down payment.
meron.
parang ayaw mong ano eh, parang ayaw mong magtinda doon yung maordinaryong mga vendors eh. Di ba? Pang big time to eh, pang malakasan yan eh.
Pang market-market, <laughs>
Opo.
Okay.
hindi Siya parang hindi siya wet and dry market.
<laughs> Oh, hindi wet and dry. Anyway, Ma'am Army, sige, abangan natin kung ano magiging action dyan ng provincial government.
Oo, bigyan mo kami ng update sana, no? Mas maging
Apo.
Oo.
friendly yung rates nila.
Sige, thank you, Ma'am Army.
Yes, sir. At yan ang report mula dito sa Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Ako si Armi Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army, at nag-level up na po ang palengke <laughs> ng Cabanatuan City.
Sana ma-interview din natin mismo yung taga-Cabanatuan para ma-explain naman bakit dati renta lang per month, ngayon parang, yun nga, parang bibilhin mo na yung ano, no?
Listo, hindi mo naman listo on 30 years lease.
Oo.
Pero partner, ilan?
Long term lease.
7 million?
11 million.
11 million.
Yung ano, yung malalakihang pwesto.
Oo, pero ibig ko sabihin, anong i-display?
Isipin mo yung 9 square meters, partner.
Hindi partner, anong i-display mong high-end doon na pwede mong pagkunan ng investment, ng return of investment mo?
Oo. Kuhanan ng correct, oo.
Di ba partner? 11 million, edi kapital ko na lang, magtayo na lang ako sarili kong stall, anong sarili kong building.
Hmm. Oo.
Di ba?
Oo. Makukuha ba yan sa pagtitinda ng mga baboy, partner?
Ba, hindi ko alam?
Baboy tsaka karne, no?
Oo. Hindi, pero yun partner talagang openly para mong pinapatay ang mga ordinaryong mga nagtitinda.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Akala ko nga kanina, hold up eh.